ko, SK din, mabait. Tinan nyo. Wow. mabait din. Nali. Mm-mm. Mm-mm. Mm kiss lang, kiss. Mm-mm. mm Wow, love. Laba, love, love. Mm-mm. Labla Laba. Mm-mm. Kiss yan. Ang bait yan eh. Ang bait to eh. Good boy to si Kami eh. Good boy ka. Mm -mm. Lalab niya to ha, Bunso to ha Oo. oo yan. Bunso yan. O oh, kiss. Wow. mm na. Okay na. Okay na.